Breaking news mga kabayan, Iran naglunsad ng 100 drone bilang tugon sa pag-atake ng Israel sa kanilang nuclear site pagkasawi ng mga general ng Iran Revolutionary Guard Corps. Pero wala ni isa sa mga drone na ito ang umabot sa Israel. Israel Air Force F-16 nakaabang sa Iran drone at isa-isa nitong winasak. Israel Commandos o Mossad nakapasok sa Iran at sila ang nagbibigay ng impormasyon kung nasaan ang mga target na dapat tamaan. Iran nalusutan, apat na uri ng Iran Air Defense System walang nagawa sa lakas ng mga fighter jets ng Israel na gawa sa Amerika. Ipinakita ng Israel ang pagwasak sa Iran, S-300 Air Defense System at iba pa. Kasalanan din ito ng China mga kabayan dahil sila ang sumusuporta sa Iran Ballistic Missile Program. Israel nagsalita na tama at nararapat lang ang kanilang ginawa dahil plano talagang gamitan sila ng Iran ng sandatang nuklear. Ang Israel Defense Force ay naglabas ng isang video na nagpapakita ng uranium enrichment site na matatagpuan sa ilalim ng Natanz Nuclear Facility sa Central Iran na kung saan tinarget ng Israel Air Force. Ipinakita naman ng Israel kung paano nito winasak ang mga air defense system ng Iran. Ganito kadelikado ang mga eroplanong mandirigma ng Israel mga kabayan na gawa sa Amerika. Ayon sa Israel Defense Force, apat na uri ng Iran air defense system ang nakadeploy at bigong makita o ma-intercept ang mga fighter jets ng Israel Air Force na nakapasok sa kanilang himpapawid. Kabilang sa mga Iran air defense system na tinamaan ng pag-atake ng Israel jet fighter ay ang SA-69 o S-300 na merong combat range na 300 km, SA-68 o Mersad na merong combat range na 85 km, ang SA-71 o Rad na merong combat range na 24 km at ang SA-63 Khordad na merong combat range na 105 km. Isa sa mga katangian kung bakit naging matagumpay ang ginawang pag-atake ng Israel ay dahil sa mga impormasyong ibinigay ng Israel Commandos o Mossad na nakapasok mismo sa loob ng Iran. Sila ang nagbibigay ng mga impormasyon sa mga eroplanong mandirigma ng Israel Air Force upang wasakin ang iba't ibang target.
Makikita sa isang video na maging ang imbakan ng Iran ballistic missile ay winasak din ng Israel. Ito ay upang paralisahin ang anumang posibleng pagganti ng Iran laban sa bansang Israel. Bagamat naglunsad ang Iran ng nasa 100 attack drone laban sa Israel, pero ang mga ito ay isa-isang pinulbos ng Israel jet fighters na inyong makikita sa video. Ikinagulat at ikinabahala naman ng China ang pagkasawi ng mga general ng Iran sa ginawang Operation Rising Lion ng Israel laban sa Iran. Gusto ng China na pumagitna sa isyu ng dalawang bansa. Pero kung tutuusin, kasalanan din ng China kung bakit nangyari ito sa Iran dahil sila mismo ang sumusuporta sa Iran ballistic missile fuel. Kaya kung ako sa China, maghinay-hinay sila dahil kapag napuno ang Israel, siguradong may kalalagyan si Xi Jinping.
中方高度关注以色列袭击伊朗，对有关行动可能带来的严重后果深感担忧。中方反对侵犯伊朗主权、安全和领土完整，反对激化矛盾、扩大冲突。地区局势再度骤然升温，不符合任何一方利益。中方呼吁有关各方多做有利于促进地区和平稳定的事，避免紧张事态进一步升级。中方愿为推动局势缓和发挥建设性作用。
Hindi pa tapos ang Israel, mga kabayan. Naglunsad muli ito ng ikalawang salvo. Pinuntirya naman ng mga eroplanong mandirigma ng Israel Air Force ang paliparan ng Iran kung saan naroroon nakatigil ang Iran fighter jets tulad ng MiG-29 at iba pa. Para kay President Trump, ang lahat ng ito ay kasalanan ng Iran Islamic Regime. Binigyan niya ng pagkakataon na piliin ng Iran na makipagsundo at tigilan na ang paggawa ng sandatang nuklear. Pero mas pinili at nagmatigas ang mga ito at sa halip hindi sila sumang-ayon sa mga kasunduan para sa kapayapaan ng lahat sa Middle East. Dagdag pa ng Pangulo ng Amerika, ang katigasan ng ulo ng mga opisyal ng Iran ang siyang dahilan kung bakit sila ngayon ay wala na sa mundo.
The main impediment.
Thursday. We have a meeting with Iran on Thursday, so we're going to wait till Thursday.
And what's the main impediment to getting a deal?
Well, they're just asking for things that you can't do. They don't want to give up what they have to give up. You know what that is. They seek enrichment. We can't have enrichment. We want just the opposite. And so far, they're not there.
I hate to say that because the alternative is a very, very dire one, but they're not there. They have given us their thoughts on the deal, and I said, it's just not acceptable.
This is the main topic for Prime Minister Netanyahu today when you spoke?
I would say, yeah. I don't know what else I can talk about the weather.
Well, you can talk about Lebanon.
Ipinaliwanag din ng Israel Ambassador sa United Nations ang kanilang ginawang paglusob sa Iran. Inisa-isa naman ni Prime Minister Netanyahu ang mga lugar, pasilidad at mga miyembro ng militar ng Iran na kanilang tinarget.
Well, the goals are very clear. We want to make sure that Iran will not pose a threat, not only against Israel, but against the entire Western civilization. And specifically, we have two main goals: to eliminate the nuclear capabilities and to stop the production of ballistic missiles. And let me elaborate on that. It's not only the nuclear weapons. We all know about the uranium enrichment and about that they're getting very close to put a bomb together. But look at what they're doing with the ballistic missiles. They wanted to be at the same level of the US and Russia in terms of the quantity and the technology of the ballistic missiles. We couldn't allow it to happen. We got intel about their intentions to create another attack against Israel. We all remember what happened on October 7th, but this time they wanted to use thousands of ballistic missiles and invade into Israel with their proxies. So it was a preemptive attack. So we will continue until we will be sure that we eliminated those two capabilities.
How sure are you right now?
Well, we will have to wait and see the result of the attack of last night. It was a major attack. More than 200 aircrafts participated in the attack. Many targets, many senior military officials were eliminated last night. And we will continue until we will know that Iran is in the point that they cannot continue with their efforts.
Laban Pinas.